Ayun mga B, may mga nagtatanong kasi sa akin kung paano daw ba i-lock yung mga yan kasi may mga nakakapasok na bastos. So, click nyo lang to, yung may tatlong guhit na yan, and then nakikita nyo ba yung freely join na yan. Dapat mga B, ganyan yung style niyan para hindi sila makaupo or kung may gusto mang umupo is may permission mo muna kung makakaupo sila or hindi. So, wait lang. So, kapag hindi yan naka-off, kapag ganyan ang nakikita nyo dyan sa inyong Niki Live app, is ibig sabihin, libreng-libre makakaupo dyan sa mga slot na yan yung mga gustong umupo. So, kailangan naka-off yan. Click mo yan mga B. So, ayan. Confirm. Ibig sabihin, nakalock na yan. Kapag may gustong umupo, ayan, dapat ganyan yung style niya. Kapag may gustong umupo is may permission mo muna. I-agree mo kung ayaw mong paupuin, yan. Kasi may mga bastos talaga dito. Kaya ako naka-off din talaga yan. Di baling ako lang mag-isa dito sa panel na to, wag lang may mga umupong bastos. Kasi meron talaga, magugulat ka na lang.